For today's video mga ka-frenzy, tayo po ay magaluto ng kastanyas brittle. Sa hindi po nakakaalam kung ano ang kastanyas, ito po yung buto ng money tree, ganyan po ang kanyang bunga. Kusa po yung nangangahulog pag medyo magulang na yung kanyang mga bunga. At may nagtanong nga po sa akin kung ano pa daw po ang pwedeng iluto sa buto ng money tree. Maliban daw po dun sa aking nilutong chocolate nung nakaraang aking vlog. Dahil napakasayang daw po kung atapon laang dahil nga po napakaraming mamunga. Ay napakasayang naman po talaga nito pag ito'y atapon laang natin dahil ito'y pwede po nating iluto at pwede nating pagkakitaan. At pagkatapos nga po nating mamulot ay tanggalan naman po natin ng balat yan. At ibilad po natin ng maghapon sa init ng araw para po pag naluto ay malutong. At pagkatapos nga po nating maibilad sa araw yan ay atin naman pong sangagin. At dahil nga po malakas naman yung ating gatong na apoy ay mga sampung minuto lang po natin yung asangagin. At ahunin na po natin yan at ilagay po natin yan dito sa puting tela. Dahil nga po yan ay malalaki ang butil ay atin po yung adurog-durugin. Kaysa po sa plastic natin ilagay ay dito po natin sa tela nilagay at pag po baya naman pinukpok natin ay nagabutas-butas ay hindi pa durog. At pagkadurog nga po natin yan ay magsalang naman po tayo ng asukal dito sa ating kawali. At intayin lang po nating matunaw. Napakasarap po nitong ngut-ngutin pag ito po'y naluto. At ayan na nga po, natunaw na yung ating asukal at maglagay po tayo ng one tablespoon na asin. At maglagay din po tayo ng isang kutsarang star margarine at atin pong halu-haluin. At ilagay na rin po natin yung ating dinurog na kastanyas o buto ng money tree. Ay ang masaklap laan po dito ay hindi po ito pwedeng kainin ng walang ngipin at bungi at talaga naman pong hindi po kayo makakakain na rin. Pag po ari ay naluto ay talaga naman pong medyo matigas-tigas ay kailangan po ari ay aut-utin ninyo kung talagang gusto ninyong kumain. At pag tunaw na tunaw na nga po yung asukal ay pwede na po nating ahunin yan at ilagay na po natin yan dito sa lagayan natin na may paper wax. Kagaya nga po ng lagi kong inasabi sa inyo, pag po kayo ay magawa ng panutsa at saka po ay peanut brittle ay abilis-bilisan po ninyo ng kilos dahil napakadali po niyang tumigas, mahanginan laang. Dapat po bago siya tumigas ay naiplat na natin yung kanyang ibabaw. Kaya naman kung mahihindutin ka ay estimahinhin ka ay bilis-bilisan mo ng kilos, gayon. Mas maganda din po kung malaki yung ating lagayan para po pag tumigas siya at naiplat natin ay maninipis po siya pag nahiwa-hiwa. At hiwa-hiwain na rin po natin habang mainit-init pa para po pag ating pinutol-putol mamaya ay madali na laang. Kaya naman po yung may mga puno dyan ng money tree ay wag nyo na pong atapon yung mga bunga at pwedeng pwede po talaga ninyo itong pagkakitaan. At kung inatamad naman po kayong magluto ay pwede naman po ninyong kainin niya ng hilaw basta tanggalin nyo laang ang balat. Pwede pwede na po siyang ngut-ngutin para laan din po siyang kalasa ng mani. Lalo na po pag binilad ninyo sa araw at pag kinain nyo po ay talaga namang malutong-lutong. Pagkatapos nga po natin yan palamigin ay ganyan na po siya katigas. Pwede na po natin siyang ipangbato, charing! Dahil nga po ay hiniwa-hiwa na natin siya nung medyo mainit-init pa ay napakadali na laan po sa kanya ang putol-putulin. At kung ipang Ibebenta nga po natin yan ay pwedeng pwede po nating ilagay yan sa maliit na garapon. Ay paalala ko lang po talaga, ito'y hindi pwedeng kainin ng bungi at talaga naman pong ito'y medyo matigas-tigas. At ayos na ayos nga po ang ating pagkakaluto sa ating kastanyas brittle. At makamasarap din po talaga itong ngut-ngutin lalo na po pagkatapos kumain. At ayan na nga po, tikman na natin yung ating ginawang kastanyas brittle. Ay ayos na ayos naman po talaga aring ngut-ngutin. Mga ka-friendsi, pasubscribe na lang po ng aking YouTube channel.